Ito ngayon ang kwan. Babarnisan ko ngayon. Uh, Biyernes. Katapos lang kahapon yung dalawang kwan. I-finish ito. Mga upuan tsaka lamesa. Tsaka wala na naman silang gagawin. <laughs> Kaya hindi naman sila pumasok. Eh wala pa naman akong naasimba na naman. Tsaka yun yung dalawang upuan, isang lamesa. Um, di pa naman pa na-deliver yung may-ari. Kasi natapos ko na siya. Eh, tinanong ko ng may-ari. Eh, wag, wag muna daw na di-deliver kasi wala pa daw mapaglalagyan doon sa bahay nila. Hindi pa naman daw na tapos. Kaya andito na lang muna siya. <clears throat> Ayun na, uh, maalikabukan, maalikabukan na naman. Ayan, puro alikabok na naman siya. Ayan. Eh, walang magawa, crisis ngayon. <laughs> Magdadalawang linggo ng one, ha? Hindi ko nasahudan yung dalawa. Ang hirap talaga ngayon. Saglit lang yung pera. Aburido na. <laughs> Ito, wala na akong kunin dito. Nakuha ko na lahat. Yung bayad niya. Eh, labor lang naman ako nito. Kahoy naman nila. Ah, mahogany nga pala. Ito lang siya, yung kanya. Design niya, simple lang. Yan o. Yun, dalawahan. Ito, um, tatluhan. five feet tsaka four feet. Tsaka isang lamesa niya. Siguro matatapos ko ngayon. Uh, ngayong umaga. Um, mamayang hapon siguro. Pwede. Uh, deliver na namin. Hindi ngayon pumasok yung dalawa. Si Danny tsaka si Makmak. Si Danny nga pala, pumasok na rin. Kaya si Makmak, eh, wala pa daw, sa kuwan pa daw siya papasok. Uh, February. Kasi sa third grading tsaka fourth grading pa daw siya kuwan, uh, papasok. <clears throat> Ay nako. <laughs> Ang hirap ko yun. Crisis ngayon dito. Walang kapera-pera. Di-deliver ko ito mamaya. <laughs> Walang pera naman. Walang pera naman. Di bale, natapos ko din. Nakuha ko na yung bayad niya lahat. Yung labor ko. <clears throat> Babarnisan ko na ngayon. Um, <clears throat> natural. So, pagkatapos ko na naman nito, balik na naman ako sa bahay para one, uh, tapusin yung aassemblin yung kwan, tatlong pintuan na pinagawa din. May mga gawain pa dun sa bahay, kaso nga lang ang hirap ngayon ng one budget. Ang bilis ng pera, crisis ngayon dito sa amin. Naabutan na naman ako ng crisis. May mga gawa kaso nga lang saglit lang yung pera. <clears throat> Ngayon ko ba? Ah, ganito na naman. So, pagkatapos nito, balik na ako sa bahay. Ah, Sabado, bukas, wala na naman sasahudin yung dalawa. Dalawang linggo na. <laughs> Ay, may mga utang pa. Ang dami pang babayaran. Hirap. Ano kaya? <sighs> Uh, yan, babarnisan ko na habang maaga pa. So ayan, ah, tapos din. Dali lang siyang kwan, ah, ibarnis, ipipines kasi <clears throat> hindi na kailangan siyang kwan, ah, kulayan. Kasi natural pa lang eh, ang ganda na. Ang ganda ng kulay ng kwan, ng kahoy. Uh, itong kwan, uh, mahogany. Kasi kung kinulayan to, wala na, sira na yung kwan niya, design ng kahoy o yung kulay niya. Kasi uh, natural pa lang eh, ang ganda na.
Kaya ang bilis ko siyang kwan, uh, pininis, pinakintab na lang. Uh, yun oh. Ang ganda.